Hi guys! Again, welcome na naman dito sa aking YouTube channel. Again, this is Yana at isang bagong-bago na loan app na naman ang ating pag-uusapan. Napakadaming loan app na ngayon ang nagsisilabasan sa Google Play Store at sa App Store. Halos weekly na ata na may mga bago. Ngayon nga, isang pautangan online na naman, itong MEPS Cash Loan Philippines under ng Manila Express Payment daw na loan app ang ating pag-uusapan. Okay kaya ito? So sana mapanood nyo yung buong video natin para diba magkaroon kayo ng idea bago nyo siya subukan. Kasi dito nga i-check natin yung mga interest, yung processing fees, at yung terms na ino-offer nga ng pautangan na ito. Pero bago ang lahat, kung ngayon ka lang nanood sa aking videos or lagi ka nanonood pero hindi ka pa nakakapag-subscribe, abay mag-subscribe ka na, besh. At syempre, congratulations sa winner natin last February, si Ma'am Joji Viñas, at sa mga previous monthly cellphone winner pa natin. So ito na nga mga beshies, ano to, MEPS or MEPS Cash Loan Philippines ang ating topic nga na merong 4.4 star. Same with other loan app nga na napakataas yung star pero hindi mo alam kung totoong nag-loan ba talaga yung naglagay ng star na yan or empleyado lang din nila, di ba? So, kapag i-download nyo nga, agad-agad kailangan natin na maglagay ng ating mobile number at meron kayong matatanggap na one-time password na kailangan nyo ding ma-input dyan. At click lang natin yung sign in at order history and apply. Para makautang nga kayo or makautang tayo, kailangan din nating sagutan na naman itong personal information like yung province of residence, yung city of residence, residential address, postcode, educational level, yung marital status din, work information. Dapat masagot nyo din ito. How long have you been working here and monthly salary? Yung emergency contact, kailangan yung masagutan ito. Next ay credit standing. Kung meron nga ba kayong overdue na loan nung previous month or past month, maximum overdue days in the past month, total borrowing in the past month, and the number of loans in the past month. So, puro no loan yung nilagay ko dito. Kailangan nating mag-upload ng isang valid government ID. So, mamimili kayo sa mga ID na ito kung ano yung available or meron kayo, like yung UMID, National ID, SSS, TIN, Passport, Driving License, Postal ID, at yung voter's ID, at yung health card ID nga daw. Once na na-submit mo yung ID na meron sa'yo or available sa'yo, meron po itong facial verification or face identification. So, kailangan mong itapat yung cellphone sa iyong mukha at i-follow yung instruction. Once na i-submit mo yung loan application mo, kailangan mong mag-antay ng ilang minuto para i-process nga daw ng loan app na ito ang ating loan application.
A few moments later.
After ilang minuto mga beshies na pag-aantay natin, abay na-decline daw yung loan application ko na hindi ko alam kung ano nga ba yung reason kung bakit nag-decline yung loan application ko, di ba?
Pagkatapos kong sagutan yung napakaraming mga infos na hinahanap nila pag-upload ng valid IDs, abay na-decline daw yung loan application ko. So hindi ko alam yung reason. Pero eto na nga mga beshies, isang loan app pa rin ito na hindi ko nire-recommend sa inyo kasi pumunta ako sa App Store at sinearch ko nga itong app nila. By the way pala, itong loan app na ito ay madadownload nyo sa App Store. Nung isearch ko kasi sa Google Play Store, hindi ko siya makita. Nung i-check ko yung reviews ng iba't ibang umutang dito, abay hindi siya maganda na utangan. At laking pasalamat ko lang din na hindi naaprubahan ang aking loan application. Kasi grabe talaga mga itong reviews ng iba't ibang sumubok dito. Merong napahiya at napakalaki yung interest and processing fees. Like, sabi nitong isa, they will contact all your contacts. They will get into your phone. I filed a case against them for harassment and cyber libel. No, no, no. May pa-angry emoji pa. At meron pang isa, big scam, literally a scam. Never download this app. They are scam. They will harass you day before your due date. Good luck, loan shark. At meron pang isa mga besh, harassment. Okay yung service pero sobrang laki ng interest pagdating sa singilan. Grabe na mangharas yung agent. Kung ano-ano na pinagsasabi. At eto mga beshes, yung isang umutang na kung saan 800 nga daw yung naaprubahan na loan application niya pero ang pinadala lang ay 400 at kailangan niyang magbayad 800 within 7 days. Budol lending, pitch lending ala pa due date, naninira na 800 pesos lang inalaw, 400 lang ang clean na nakuha ko sa 7 days tapos kumagpa. Let me know nga kung dapat bayaran. Meron pang isa, huwag kayo dito, mapapahiya lang kayo, malaki ang tubo. At itong isa pa nga, 0 over 10, disappointed yung nilagay niya or yung reviews niya. So, napakarami talaga yung negative ang reviews sa loan app na ito. Kaya please lang, kung bago ka lang sa mga ganitong pautangan, sa mga loan shark or maaring meron kang sinubukan na ibang mga loan app, ay huwag mo nang subukan itong loan app na ito kasi, di ba, instead na makatulong sa'yo, eh mas dadagdagan pa yung problema mo. Mas lalo tayong malubog sa utang at ma-stress ka pa kapag nag-post due yung loan application mo at hindi ka nga nakabayad. At actually, sabi nga nung isa, hindi pa due date, eh talagang marami nang tumatawag sa kanya na kung ano-ano na yung sinasabi. Isang loan app na naman na hindi siya magandang utangan, bagong-bago na loan app ito mga besh, na hindi magandang utangan. So, mag-ingat po kayo kasi sabi ko nga kanina na halos every week ay may mga bagong loan app na lumalabas sa App Store at sa Google Play Store. Kaya yun din yung ginagawa natin, nire-review natin yung iba't ibang mga loan app. Bago man yan or yung mga dating loan app para magkaroon kayo ng idea bago niyo subukan. And so sana may nakuha na naman kayo na idea sa video na ito. Please don't forget to click the subscribe button. Sana i-like nyo din yung ating video at huwag niyong kalimutan na i-share. Thank you guys for watching at see you on my next video. Bye-bye!